Ano po yung masasabi niyo sa sinasabing koneksyon ng ilang contractor sa ilang senators like Senator Bong Go po?
Top fifteen contractors na di umano'y may kaugnayan sa mga senador, katulad ni Senator Bong Go, uh, paiimbestigahan naman po ito. So baka magsayang lang po ng oras at pera, pondo, si Senator Robin Padilla. Aralin po muna niya po ang nais niyang gawing batas. Batay sa inspeksyon ng Pangulo, sa papel lang natapos ang nasabing proyekto at may mga ulat pang balak na pagtakpan ang anomalyang ito. Nagbabala din ang Pangulo sa lahat ng sangkot sa mga ghost flood control projects, lalo na iyong mga nasa gobyerno. Uusigin kayo ng batas. Hindi dismayado, kundi galit ang Pangulo. Mga promotor ng mga anomalyang flood control projects, pananagutin. Iyan ang madiin na utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior habang patuloy sa pag-inspeksyon at pag-iimbestiga sa mga questionableng flood control projects sa Bulacan. Labis ang pagkadismaya ng Pangulo dahil bukod sa bayad na ang mga ito ay dapat na napatayong concrete river wall sa Baliwag, Bulacan, ay napag-alamang hindi man lang ito nasimulan. Mahigit two thousand na reklamo na ang natanggap ni Pangulong Marcos Junior mula sa Sumbong sa Pangulo website simula nang i-launch ito nung nakaraang linggo. Layunin ng Sumbong sa Pangulo website na hikayatin ang taumbayan na magsumbong sa pamahalaan tungkol sa mga irregular flood control projects sa bansa. Ilan sa mga reklamong ito ay personal na binisita ni Pangulong Marcos Junior bilang bahagi ng hakbang na usigin ang mga nasa likod ng mga maanomalyang proyekto. Umabot sa fifty-five million pesos ang halaga ng concrete river wall project na inaasahang matatapos sana ngayong Oktubre. Batay sa inspeksyon ng Pangulo, sa papel lang natapos ang nasabing proyekto at may mga ulat pang balak na pagtakpan ang anomalyang ito. Nagbigay naman ng utos ang Pangulo sa D P W H sa kabila ng mga madis na nadiskubring irregularidad. Ibigay ang buong listahan ng mga flood control projects para wala nang nakakalusot na ganitong mga proyekto. I-blacklist na rin ang mga mapang-abusong kontratista na bukod sa palpak ang trabaho ay maaaring sangkot sa mga iligal na gawain. Nagbabala din ang Pangulo sa lahat ng sangkot sa mga ghost flood control projects, lalo na iyong mga nasa gobyerno. Uusigin kayo ng batas.
Pinakakasuhan ng Pangulo ang sinumang mapapatunayang may sala at kabilang sa kuntsabahang ito.
Dito naman tayo sa Baliwag dahil merong report na bigay sa atin na dumating dun sa website na uh, itong kontrata para sa isang fifty-five million contract for the construction of reinforced concrete river walls at Purok four, Barangay Piel, Baliwag, Bulacan. Lahat itong lahat itong project na ito, ghost project. I'm getting very angry with what's happening here. That, that, kahit is, walang ginawa, kahit isang, wala, kahit isang araw hindi nagtrabaho, wala.
Opo.
Wala kang makita, puntahan ninyo, wala kayong makita kahit na ano.
At maaari na po tayong tumanggap ng inyong mga katanungan.
Unang tanong mula po kay Chris Jose ng Remate.
Good morning, ma'am. <clears throat> Ma'am, si Senator Robin Padilla, naghain po siya ng panukalang batas para po sa taunang mandatory drug testing lahat sa lahat ng elected at appointed officials. Um, ito po ay gagamit, gagawin sa ilalim ng batas. Sa ilalim po ng batas, ang test po ay gagawin sa pamamagitan ng hair follicle test at urine test. Susuportahan po kaya ng Malacanang ang batas na ito ng senador?
So ang nais po ni Senator uh, Robin Padilla ay lahat ng uh, uh, public at uh, yes, public officers.
Oh. Elected officials and appointed.
Sana po ay nabasa niya na po ang desisyon ng korte patungkol po dito. Uh, Social Justice Society versus Dangerous Drugs Board two thousand eight, kung saan hindi po hinahayaan at ito ay labag sa konstitusyon at sa privacy kung lahat po, pag sinabi po natin lahat, universal testing, mandatory universal or universal testing. Ang allowed lamang po ay ang random drug testing. So baka magsayang lang po ng oras at pera, pondo, si Senator Robin Padilla. Aralin po muna niya po ang nais niyang gawing batas.
So ma'am, clarification lang po. Sinasabi niyo po na hindi po kayo pabor. I mean,
Hindi ko sinasabing hindi pabor.
apo.
Yan ay labag sa batas.
Apo. Thank you po.
Sunod na tanong mula kay Ana Bajo, G M A News Online.
Morning, ma'am. Ma'am, uh, may we get uh, ano po yung naging reaction ni Presidente sa irrevocable resignation ni N B I Director Jaime Santiago?
Sandali lamang po. Meron po sa ating pinabatid.
Mhm.
N B I um, Director, yung resignation po niya, for acceptance.
Mhm.
Nagkausap pa po ba sila in the past days regarding this?
Hindi po naipaalam sa atin sa ngayon kung sila'y nagkausap, pero ang irrevocable resignation ni uh, N B I Director ay uh, for acceptance.
Ma'am, ah, how will this affect yung mga investigation na ginagawa ng N B I, lalong-lalo na po yung sa missing sabongero case?
Marami naman pong mga tao pa rin po na may kredibilidad at maaasahan at mapagkakatiwalaan. Uh, sila pa rin po ay patuloy na nagtatrabaho para dito.
Meron po kaya tayo na, ma'am, na shortlist kung sino po ang papalit kay Santiago?
Sa ngayon, wala pa po sa ating ibinibigay na anuman detalye.
Thank you, ma'am.
Sunod na tanong mula po kay Chloe Hufana, Business World.
Uh, good morning po, Usec. Uh, the Konektadong Pinoy Bill po is set to lapse on August twenty-four. Given that it is a priority bill po of the President, um, what specific provisions is the President still reviewing that explain why he has not signed it? Or does he intend to sign it into law, or will he allow it to lapse without, um, this, without his signature?
Hintayin na lang po muna natin ang magiging aksyon ng Pangulo patungkol sa Konektado Bill.
So he has um, three days, if I'm not mistaken, mm. before that. Um, ano po sa tingin niyo yung talagang nire-review ni President kaya hindi niya masign kaagad?
Mas maganda po kasing reviewin lahat. Ayoko po mag-speculate, pero hintayin po natin ang magiging aksyon ng uh, ating Pangulo patungkol po dyan.
And last question, Usec. Industry players expressed willingness to input um, on the implementing rules and regulations of the Konektadong Pinoy Bill. In the event uh, it lapses into law as a way to in the event it lapses into law as a way to address industry concerns, open po ba ang Palace dito?
Sa mga?
Na um, tutulong po yung mga industry players sa I R R po.
Wala naman po magiging problema kung sila po ay makakatulong at magiging maganda po ang pag-iimplementa ng sinasabing batas kung maipapasa ito. Wala pong tututulan ng Pangulo.
Thank you po.
Um, sunod na tanong mula kay Ivy Reyes, Bilyonaryo.
Morning po, Usec. May we get the palace's reaction to former D P W H Secretary Rogelio Singson, who's questioning the administrations that came after uh, the PNoy admin? Sabi po ni um, former Sec, the Aquino admin left a three hundred fifty-one billion peso flood control master plan, but that succeeding governments never acted on it po.
Uh, nadinig po rin natin yan at uh, tinanong po din natin si Secretary Bonoan kung na-turn over ba itong mga sinasabing master plan. Sa kanyang pagkakaalam at sinabi po sa atin kanina ay wala rin po siya natanggap.
Thank you po.
Sunod na tanong mula kay Ann Soberano, Bombo Radyo.
Thank you, Usec. Good morning.
Ah, ulitin ko lang, yung K I V, ah, walang natanggap na turnover mula kay then Secretary Dep, ah, D P W H Secretary Mark Villar, si ah, Secretary Bonoan.
Uh,
Okay.
Usec, good morning. Uh, nung Monday po ang budget briefing ng D B C C and um, according to Finance Secretary Ralph Recto, uh, may winithheld o hindi pinarelease ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang nasa sixty to eighty billion pesos na pondo under sa twenty twenty-five national budget dahil hindi ito po ito naka-align sa Philippine Development Plan ng administration. May we know po, uh, Usec, kung ano-anong mga proyekto po ang under sa nasabing pondo po na nasa sixty to eighty billion pesos?
Ayon po sa D B M, karan-, ka-, karamihan po dito ay mga infrastructure po, ah, ng D P W H na karaniwan po ay inserted po by the Congress. So yun lang po ang binigay sa ating, ah, impormasyon ng D P, D B M.
So ano pong gagawin doon sa winithheld na pera po na ni Pangulo? Ano pong gagawin ng gobyerno?
Ah, muli, tatanungin natin ang D B M kung anong gagawin dito dahil hindi pa naman po tapos ang twenty twenty-five.
Okay. Uh, reaction lang po, uh, Usec. Uh, according din kay uh, Secretary Arsenio Balisacan na uh, malapit na po tayo pumunta doon sa upper middle income threshold. Uh, konti na lang po. Uh, reaction po ng Palace dito.
Of course, masaya po ang, ah, palasyo dahil nakikita po natin ang, ah, pagtatrabaho ng administrasyon para po mapaganda ang ating, ah, ekonomiya. At, ah, ang sabi nga rin po ni Secretary, ah, Balisacan ay twenty-six dollars na lamang po ang kulang at, ah, hoping po na ni-, nito pong taon na to, twenty twenty-five, ay maka-, maaati na po natin to at pero malalaman po ni-, natin ito sa July twenty twenty-six.
Thank you, Usec.
So tignan po na lang natin.
Thank you.
Sunod na tanong mula kay Clisel Pardilla, P T V.
Magandang umaga po, Usec. Usec, the President called out uh, Saint Timothy Construction. Has a company reached out to the D P W H or O P? At ano po yung masasabi niyo sa sinasabing koneksyon ng ilang contractor sa ilang senators like Senator Bong Go po?
Mm-mm. Una sa tanong ay, ah, tinanong po natin si Secretary Bonoan, hindi pa po nagre-reach out ang Saint Timothy. At, ah, patungkol naman po doon sa mga top fifteen contractors na di umano'y may kaugnayan sa mga senador, katulad ni Senator Bong Go, ah, paiimbestigahan naman po ito. Katulad ng sinabi ng Pangulo, malapit man, kaibigan man, malapit sa kanyang puso, kung nakakasama sa mga anomalyang katulad nito, ito po ay paiimbestigahan at, ah, pananagutin ang dapat managot.
Follow-up question po. Ang nabanggit niyo po, Usec, na walang timeline pero pinana- pinamamadali yung investi- investigation. Can the palace assure that there will be a conclusion sa mga investigasyon or may maparurusahan before the president term ends? Thank you po.
Yan po ang gagawin po ng Pangulo. Sa kanya mapag sa kanya pag-iimbestiga, uh, kinakailangan po na may managot. At uh, ninanais din po niya na makumpleto ang bawat ebidensya. Mahirap po, muli, mahirap magturo lamang nang hindi mapapatunayan. Magsasayang lamang po ng oras. Kaya kinakailangan po ng Pangulo ng uh, masinsinang pag-iimbestiga patungkol dito.
Sunod, Tuesday Niu, D Z B B.
Hi ma'am, nasagot nyo na yung unang question ko kanina doon sa sumbong sa Pangulo. Mm. Ito na lang, for the public to know, may plano po ba ang palasyo na gawing long weekend? Kasi <laughs> bukas po ay holiday, hindi daw po ba yan gagawing Friday para doon sa economic ah, ah, provision ng batas?
Kinamika.
Sa ngayon po, anong oras na ba? eleven thirty. Tatry po natin makausap ang Pangulo <laughs> pero bukas na po yun. Uh, sa ngayon po ay wala pa pong ibinibigay sa atin na update patungkol po dyan.
Yun lang ma'am, salamat.
Sunod na tanong mula kay Tristan Nadala, Newswatch Plus.
Hi, Usec. Good morning. Um, well, Vice President Sara Duterte recently made a short trip to Paris, France after her visit to Kuwait. And based on our monitoring, um, she outnumbered the number of foreign trips of the president, uh, eleven kay V P Sara and at least five kay Pangulong Marcos. So can Malacanang confirm if all of these trips, whether official or personal, were duly cleared and um, approved by the Office of the President? And does the palace support calls from lawmakers to release all travel records ng mga public officials? Kasi hinamon po ni V P Sara yung mga mambabatas mm. to release their travel records. Dapat po bang gawin na yon to uh, para mawala yung mga questions ng mga tao?
Uh, yung travel po ni uh, ng Vice Presidente, natuloy din po yung sa Kuwait. Yan naman po ay may travel authority. So, hindi naman po siya mapipigilang umalis sa mga araw na gusto niyang umalis. So, cleared naman po yun. May travel authority po.
Pero ma'am, yung paglalabas, dapat ba ilab isa publiko na rin yung mga travel documents or travel records?
Ng mga mambabatas,
And even V P Sara din.
uh, obligasyon naman po nila yun. Kung gusto po nilang ilabas, basta po ang Pangulo kapag ka po lumalabas, alam naman po ng media. At pinapaalam po at nagre-report ng kanyang mga, ng mga pangyayari at kanyang uh, maaaring nakakuha ng mga investments at para sa mga turismo. Nagre-report po ang Pangulo.
Okay. Um, speaking of the Kuwait trip, si V P Duterte rin po ay may, nag, may na-mention siya about the country's education system. She said that the Philippines is being left behind in education compared to other countries, citing that students here are still stuck in paper and pencils. But since she herself uh, once served as education secretary, does Malacanang consider this a fair assessment? And what is the palace response to her remarks?
Binigyan po siya ng pagkakataon, pinagtiwalaan siya ng Pangulo since twenty twenty-two hanggang twenty twenty-four para maging DepEd Secretary. Dalawang taon halos um, na siya ay dapat nagtrabaho. Kung ano man ang kanyang nirereklamo, dapat natupad na po sana niya ito sa kanyang panahon. Ang pagtitiwalang ito ay uh, sa kanyang reklamo ngayon, nagre-reflect lamang na bilang siya ay naging DepEd Secretary ay a complete failure. At uh, huwag po mag-alala mga mag-aaral at mga guro at mga teaching staff. Ang uh, ating uh, DepEd Secretary, Secretary Angara, ay uh, nililinis naman kung ano man ang dumi na naiwan nung nakaraan. At uh, kung modernisasyon lamang ang pinag-uusapan natin, yung one thousand, rather one million five hundred na mga gadgets, laptops, at ibang mga teaching materials ay ginawa naman na po ng paraan ni Secretary Angara na nakabinbin lamang noong pang twenty twenty na hindi nagamit. So twenty twenty-four lamang ito nasa sa ayos ni Secretary Angara.
Usec Claire.
Okay. At dito na po nagtatapos ang ating press briefing. Magandang araw para sa bagong Pilipinas.